Bibili tayo ng puto guys. Kakainin natin dito guys. So bili tayo ng puto. Guys. Ang dami oh.
Ano po sa inyo?
Dami dito mabibili guys oh. Pipili na lang kayo guys. Guys. Ayan pa oh. Mga bilihan pa dito guys oh. Marami pa kayong pagpipilian dito. Dami pa oh. Dami dito. Ayan pa guys oh. Hanggang dulo yan guys. Dito yan sa Biñan oh. Dito yan guys oh. Biñan to guys, sa Biñan.
Binigyan kayo.
Dumayo pa tayo ng Biñan. Para makita lang natin yung plaza ng Biñan guys. Ayan, dito tayo sa bilihan ngayon ng mga ano guys. Ayan, dito tayo sa bilihan ng puto guys oh. Ayan guys. Dito tayo sa bilihan ng puto. Yun pa, mga nagtitinda pa ng mga prutas, kung ano-ano pa guys. Doon lahat. Doon sila lahat guys. Mga nagtitinda ng mga puto, ano, kung ano-ano guys, nandun sila. Doon sa kabila yun guys eh. Ayan guys. Oh. Sige guys, dito ko na tatapusin ng vlog. Thank you.